Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Hindi kayang kumuha ng mga suhol na pera, dahil takot sa karma ng kamalasan, maunawain na ugali at laging may kahandaan makatulong sa mga magulang at mga kapatid. Maingat sa lahat ng oras dahil ayaw ng problema, at mas gusto kausap na tungkol sa pagkakaperahan, may isang salita na gagawin kung nasabi, ay gagawin lalo na sa pamilya, para laging may okay na relasyon. Wala sa isipan ang pagseselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 19 at number 41. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masigla sa mga ginagawa na nagbibigay ng aura ng swerte, sa trabaho ay matapat para magkaroon ng mahabang may pinagkakakitaan, masinop na ugali sa trabaho at ganoon din sa tahanan, nang makaiwas na mapintasan at pagkakamali, uunahin na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, matyaga sa mga gawain at hindi kayang masilaw sa pera na suhol, ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 11, number 8 at number 42. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mas gusto ang matahimik na araw sa paggawa ng trabaho. At walang oras sa mga usapan na kay abangan o kwentuhan lang, mas gusto ang makagawa ng trabaho para makagawa ng pag-asenso sa buhay, masinop sa pera, ayaw ng usapang paligoy-ligoy, at kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan para walang makakaaway na tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mas gusto ang makaipon, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 21, number 30 at number 6.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May wise na isipan sa dapat na gagawin at maingat sa mga ginagawa para patuloy na magkaroon ng masayang buhay, hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala sa ibang tao, at may katapangan ang ugali ngayong araw na mahaba naman ang pasensya, at hindi gagawa ng alanganin para mawalan ng trabaho, hindi basta nangangako sa pamilya, dahil ayaw ng nagpapaasa, maingat sa pamumuhay ng walang suliranin na magawa, nang walang maibigay na kalungkutan sa masayang pamumuhay sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 19, number 25 at number 4. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isipan na maingat kahit sa pagsasalita para walang makakaaway na tao, sa trabaho ay hindi nagpapataan. Sa mga gagawin, laging masipag nang makakuha ng pag-asenso sa buhay, madisiplina para patuloy na may mahabang pagkakakitaan, at ayaw magsalita ng nakakasakit ng damdamin sa ibang tao, at laging maaruga sa pagkain ng pamilya para mapanatiling maayos ang kalusugan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 10, number 21 at number 45. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at matyaga sa mga gawain at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala sa bagong makakausap, at mahirap mapakiusapan dahil matapat sa sarili at sa napasukang hanap buhay, laging masaya na masinop sa mga ginagawa para makatrabaho ng maayos, at matalino ang isipan sa mga ginagawa para makakuha ng pagtitiwala ng ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 32, number 8 at number 10.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mapagpasensya sa tahanan para laging masaya ang aura ng swerte ang nasa isipan, may ugaling madali mainis. At pwedeng magalit kung nasa trabaho para maging maayos
Ang lahat, madisiplina sa mga gawain, ayaw ng mga kalokohan na usapan at kaberdehan, matyaga sa mga gagawin dahil sa pangarap na makapagbigay ng maayos na pamumuhay sa pamilya, hindi kayang basta maloko, may matalinong isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paggasta sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 36, number 24 at number 10.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matapat sa trabaho sa mga ginagawa at masigla sa pananalita. Para ang nasasabi ay maging maayos, hindi gagawa ng kalokohan kung sa pagkita ng pera, maingat dahil mas gusto ang naiipon na pera ay galing sa kanyang pinaghirapan. At hindi gagawa na makisuyo sa ibang tao, at para sa pamilya nagsisikap sa buhay ng laging mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, at ayaw ng mga paligoy-ligoy na usapan, maingat lalo na sa mga tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 36 at number 17 at number 19. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, hindi magsasalita ng walang katuturan. Mahalaga para sa kanyang isipan ang masasabi dahil doon makakakuha ng pagtitiwala ng ibang tao. Ang gusto ay matahimik na araw sa mga gagawin, at hindi nakikisuyo sa ibang tao, ayaw ng may utang na loob sa ibang tao. Masipag sa mga dapat na gagawin, nang laging inuuna ang pamilya na mapasaya. Kung pera ang usapan hindi makukuha sa suhulan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw ng mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang gusto sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 11, number 40 at number 25.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay matyaga at hindi gagawa ng bagay na mawala ng hanap buhay, hindi nagtitiwala kagad sa mga usapang pagtungkol sa pera, may wise naisipan sa trabaho at may mapanuring mata para makaiwas sa problema. Laging uunahin na makagawa na mapasaya ang buhay pamilya, para laging may naaayon na relasyon, na nakakaipon ng good energy ng swerte. Kung sa pagseselos ay wala sa isipan ngayong araw, may tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, may kaluwagan sa pagpapalabas ng pera sa pamilya, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 19, number 25 at number 34. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isang salita pag nasabi ay gagawin lalo na sa pangako. Sa pamilya, sa trabaho ay matapat sa patakaran na laging susundin, at hindi uubra sa kanya ang usapan na suhulan ng pera, maaruga sa pagkain ng pamilya ng mapanatiling malusog ang mga katawan, at may katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, at sa tahanan ay madisiplina, ayaw nakakadinig ng pagmumura. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 23, number 18 at number 32. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at masipag sa trabaho, dahil sa pangarap na makagawa pa ng pag-asenso sa buhay, at kung nakapag bitaw ng salita sa pamilya ay gagawin, sa trabaho ay may naaayon na pasensya, pag nasa tama ang usapan o mga gagawin, pero pag may kalokohan ay kayang mailabas ang natatagong katapangan at hindi makakagawa ng kalokohan pag pera na ang usapan, nang laging ligtas na mabalikan ng karma ng kamalasan, hindi kayang makuha sa pakiusapan, maingat sa gagawin at pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 24, number 16 at number 34.